Nakakadismaya itong ginagawa ni Senator Amy Marcos na ito na sinisira niya, hindi si BBM, kundi sinisira niya yung buong pangalan ng mga Marcoses. Napakatagal ng panahon, more than 30 years, no? 36 years na uh, niyuyurakan, sinisipa, may, ni, uh, binadaganan, ang kanilang pangalan sa paninira na ngayon na ang mga Pilipino ay nagising sa katungtuhanan na lahat ng paninira ay isinantabi nila at kanilang ibinoto si Pangulong Bongbong Marcos para maituwid ang kasaysayan at upang gumanda ang takbo ng Pilipinas at makabawi tayo sa lahat ng mga pangyayaring mga uh, lumugmuk sa ating uh, bansa. Ngayon ay sinisira niya, sinasabi pa niya na nag drug user daw si BBM at yang uh, uh, kaya pinaasalan ni Lisa ay upang uh, maging uh, matuwid ang kanyang buhay. Napakalaking kalukuhan yan. Huwag nating maliitin ang uh, pagmamahal ni uh, First Lady uh, uh, Lisa Araneta Marcos kay uh, Pangulong Bombong Marcos sapagkat noong panahon na yon ay dapang-dapa sila kanyang, ang uh, talagang kanyang uh, minahal ang ating Pangulo noong panahon na hirap na hirap sila noong panahon na niyuyurakan at uh, tinatadyakan ang kanilang pangalan. At noong panahon na yon, ay wala sa posisyon si Pangulong Bongbong Marcos. Noong pinakasalan siya, nilalait pa niya, panlalait pa yung ginagawa ni uh, Sen. Aimee Marcos. na naman ang kanyang utak? sana napunta ang utak mo, Aimee? Kaibigan kita pero hindi ganyan dapat ang ginagawa mo. Sinisira mo yung pangalan ng buong pamilya niyo. O, bakit? Kasi meron ka nahuhulinigan na yung iyong bad man dyan sa DPWH ay malapit na raw kumanta sa aking pagkakaalam sa mga media circle ay um, malapit na kumanta yung iyong bad man dyan sa Ilocos, yung mga DPWH projects na yan. At sa aming nga narinig din na si Diskaya pala ay contributor sa uh, campaign mo na donors mo rin sa campaign mo. At yung... Uh, hindi ka na pagbibigyan doon sa mga pwesto na gusto mong ipa-appoint. Kaya ikaw ay galit na galit sa iyong kapatid. Pero kung galit ka sa kapatid mo, dapat ay yan ay ipaglihim nyo lang sa inyong pamilya. Huwag mong idamay ang mga Pilipino, huwag mong idamay ang Pilipinas. Gay maninira ka, magdi ka ng gobyerno. Sino pinapahirapan mo? Ang mga Pilipino. Yan ba ang dapat mong gawin? Dapat mo ba sirain ang ating bansa? Mag-isip-isip ka, Jaime. Nasaan ang utak mo? At sinisiraan mo pa si BBM para ikaw ay makapagtakbo sa uh, ticket ni Sarah as Vice President. Yan pala ang plano mo, ha? Na magtumakbo kang Vice President kay Sarah. Nasaan na? Nasaan ang lohika mo? Nasaan ang iyong uh, isip na punta? Ha? Kinakampihan mo ang mga mamamatay tao, ang mga magnanakaw, ang mga korap, hindi lang corrupt na sobrang-sobrang corruption ang ginawa niyan din sa flood control project. Kung hindi pa dahil kay BBM, hindi mabubunyag yan. Tapos ngayon, ikaw pa ang kumakampi sa mga magnanakaw. Ano ka ba? Pambihira ang utak mo, Amy. Hindi ko malaman kung saan mo nakuha yung utak mo. Si Sarah, walang kapanapanalo yan sa pangkapresidente Kayo lang ang nagsasalita ng ganyan sapagkat inukondisyon yung isip ng mga Pilipino. Dahil takot na takot kayo, takot na takot ang mga Duterte at ang kanilang mga tauhan na sangkot sa mga corruption, takot na takot kayo na kayo ay makukulong na. Kaya yan ang inyo pinagsisintir. Kaya kayo ay kinakalaban at binabagsak nyo ang gobyerno ni BBM hindi kayo mananalo sapagkat nasa likuran ni BBM ang milyon-milyon na mga Pilipino na naniniwala na ang buhay natin ngayon ay mas maganda at mas may tinatahak na direksyon kaysa naman nung nakaraang panahon na wala talaga, na wala sabog-sabog lahat. Kaya, I mean, mag-isip-isip ka, hindi ka namin papayagan dyan sa ginagawa mong yan sapagkat kami mismo, kami mga Marcos loyalists, kami mga taong mga Pilipino na naniniwala sa kagandahan ng ating demokrasya ang magiging kalaban mo. Hindi, hindi ka naman nanalo kahit kailan. Gusto niyong pag-resign si BBM? Iilang piraso lang naman kayo na nagsasabi niyan. Takot na takot kasi kayo na malapit na kayong makorner, malapit na kayong makasuhan, malapit na kayong makulong kayo na mga kalaban ng politika sa administrasyon uh, BBM. Uh, Yeah, nagsisigawan kayo, iilang piraso lang kayo gusto mag-resign samantalang mas marami ang naniniwala at kumakampi kay uh, Presidente Bombo Marcos. Yung mga uh, aligasyon mga adik-adik na yan, lumang tugtugi na yan, wala nang bumibili dyan. Kahit nga noon pang uh, binabato yung issue na yan kay uh, Presidente Bongbong Bombo Marcos, ano, anong nangyari? For, for the first time, a majority elected president ang uh, ating naihalal for the first time. At for the first time, nagkaroon ng boto na pagkarami-rami ng 31 million plus. At yan ay kauna-unahang nangyari. At yan ay kahit sa kabila ng paninira kaya uh, BBM na siya ay adi, na siya ay kung ano-ano, kung ano-ano mga ibinato sa kanya, and still, ibinoto siya ng mga tao ng napakarami for the first time, majority sa Uh, uh, presidential election. At yung mga adik ating nan, lumang tugtugi na yan, wala nang bumibili dyan. Kayo lang na mga bumibili dyan, yung mga kulang, yung mga bobo.